Nagkaisa ang limang gobernador mula sa probinsya ng Bangsamoro Autonomous Region mula sa mainland at island provinces sa kanilang panawagan para sa mas makatarungan, pantay at inklusibong redistricting habang naghahanda ang B A R M M para sa makasaysayang paglipat nito sa isang ganap na regular na parlamentong pamahalaan sa Oktubre twenty twenty-five. Sa huling pampublikong pagdinig ng Bangsamoro Parliament Committees on Local Government at ng Amendments, Revision and Codification of Laws, binigyang diin ng mga gobernador na ang patas na representasyon sa pagitan ng mainland at mga island ay magpapatibay sa demokratikong pundasyon ng rehiyon at magtitiyak ng pangmatagalang kapayapaan. Sina Gobernador Mujiv Hataman ng Basilan at Ismael Sali ng Tawi-Tawi ay mariing nanawagan para sa makatarungang representasyon at pagbibigay ng pantay na tinig sa mga isla. Mula naman sa mainland, pinanatili ni Governor Mamintal Adiong Junior ng Lanao del Sur ang kanyang suporta sa kanilang panukala na siyam na distrito para sa one point nine milyong populasyon ng lalawigan, ang pinakamalaki sa rehiyon.